Ayan, mangunguha na tayo mga ka-Oscar ha. Baliin natin, baliin. Ah, galing ko talaga mag-Tagalog, no? Nahirapan.
Kailaw. Wala. Oscar!
Basta, alam mo yan, di ba, Frank? Ano? Ang Tagalog, basta may in. Tagalog na na.
Oh my God!
Oh, basta may in, Tagalog na na siya. Ah, sabi niya, kunin. O, di ba? Kunin. O, Tagalog man yung kunin. Kainin. O, kainin. Kabutin. <laughs> Iba na yun, ah. Ayan. Manguha tayo mga ka-Oscar, ah. Ang dami. Ayan. Shout out pala sa mga manonood natin dyan, ah. Ah, daming bunga yung ano natin ngayon. Yung orange. Ayan.